Akala natin mag-i-improve ngayon 2025. Hindi rin eh. In fact, naging mas professional yung pandaraya. Expected naman tayo na may dayaan eh, di ba? Expected natin yan. Kaya ang importante siguro, eh, maganda naman na nangyayari kasi marami namang tumitingin ngayon sa nangyari talaga sa election, ini-examine yung mga pangyayari. Very important yan. Sana, eh, mag-lead yan ang pagbabago ng ating electoral system sa susunod na eleksyon. No? Kasi ito, nakita na natin yung daya ng 2022. Akala natin mag-i-improve ngayon 2025. Hindi rin eh. In fact, naging mas professional yung pandaraya. Kaya mas mahirap pa hanapin. Well, ang tingin ko, hinati yung daya eh. Iba yung sa local, iba yung sa national. Kasi iba yung objective ng mga nasa poder sa national level. No? Sa may dayaan dyan. Tingin ko nasa makina pa rin.
Sa makina.